Ayan, magandang hapon mga aga. Anong oras na ba natin? Pagabi na. Ayan o, 5:13. 5:30 na po ng hapon. Lalo nang dumami po yung ano nung hapon na. Lalo nang padami ng padami ang mga pababang isda. Dumating ng mga bangka oh, ang dami. Ayun po. Tapos ito pa itong laki ng ating inaantay, napakadaming huli. Yung Sarah Joy, yung dami rin. Oh. Dami ng isda. Ito, kagaya nito mga aga oh. Itong parating na to. Huli yan galing daw sa bangka doon. May kabilang dulo, ang laki oh. Laki. Pistihin. Mga aga. <clears throat> Bagong dating na naman yan.
Mutyados. 39.8. 39.8.
39.8 daw.
Gandang isda. Istro eh.
Isda.
Isa na lang, isang tusok na lang. Istro, istro.
Ito pa mga aga oh. Dito naman sa kaliwa galing to, kaliwang bahagi. Oh, ito, ang dami oh. Uy. Medyo wala nang ano, hindi na ganun kaganda yung laman. Mac. 16 gig nga lang pala to, wala na. Hindi na kaya. Full. Sayang mga aga, hindi na kaya ng memory card natin. Hindi na natin mahintay ito kay na, no? Kung lakining.
Ay, sa ate anong bay umabot ng 2 linggo.
Full memory tayo.
Kinulang maghapon. Kinulang maghapon.
Ha?
Kinulang maghapon yung memory.
Oo, wala na. Dalawang memory card na puno ko.
2 linggo na yon.
Sayang oh, mga aga, hindi na kaya. Hindi natin mahintay yung huli ng lakining. 13 MB na lang. Wala na, sirit talaga. Sayang na sayang. Ayun pa naman, oh, may binaba pa dito. Yung Sarah Joy, ang dami.